Okay. Pasok, Attorney Roque. Tira to!
Political ad na pinapakita sa 24 Oras. Ito po ay isang advertisement na ang tema ay EDSA Pwera. In-EDSA Pwera daw ang mga magsasaka para makinabang ang mga traders. In-EDSA Pwera daw ang mga foreign investors, no? Sa lublob ko, eh, ano ngayon kung EDSA Pwera mga foreign investors, eh, talaga namang Pilipino ako, no? Dapat talagang bigyan ako ng mas maraming karapatan sa aking bayan. Pero ang importansya nitong political ad na ito, abay gumagastos sila. Bukod pa dun sa binulgar ni Congressman Edcel Lagman na nagbabayad sila ng 100 pesos kada pirma, at bukod pa dun sa mga nakakalap nating impormasyon na linilinlangan taong bayan ang pinipirmahan nila ay para sa ayuda, abay ngayon gumagastos pa sila ng milyon-milyon para sa TV ad. Alam niyo po yung milyon na yan, ha, yung TV ad na yan, hindi bababa yan sa 2 milyon kada 30 seconder. Ha? So talagang maraming pera sila para dito sa charter change. Kaya nga ang tanong, abay yan ba ay galing sa kaban ng taong bayan? Because after all, merong extraordinary expenses ang Kongreso, no?
So, ang purpose ho nitong advertisement na napanood ho ninyo is to bring into public discussion, pwede na ba natin pag-usapan yung People's Initiative to amend the Constitution? Panahon na ba? At kung pwede na, ano ba gusto ninyong isama doon sa mga proposed na ipopropose na mga amendments? So, yun po yun.
Sir, ang second question is, sino yung nasa likod? Are you using government funds?
Ay, hindi po. This is a private initiative. We are a private small law office who represents PIRMA and other similarly minded individuals na gusto din pong tumulong at isulong ang public consultation for People's Initiative to amend the Constitution.
At miski hindi aminin ng Kongreso na silang nasa likuran nito, eh yung kanilang gustong baguhin sa saligang batas na baguhin yung seksyon ng Saligang Batas na nagsasabi na kapag Kongreso nag-propose ng amendment sa ating Saligang Batas, dapat voting jointly. Ano ibig sabihin yon? Mawawalan ng boses ang Senado sa kahit anong pag-amenda sa Saligang Batas. At syempre, ang alam naman natin, eh, ang talagang babaguhin ng mga mambabatas sa mababang kapulungan eh para maging parliament at magkaroon ng prime minister. Dahil ang hinihilalang speaker, eh, ang sabi nga ni Manang Imee Marcos, eh, nais magpresidente pero hindi mananalo. So ang gusto nila magkaroon ng prime minister at mapalitan ang Kongreso, maging parliament at mabuwag ng tuluyan ang Senado. Alam mo naman po, ginawa rin yan nung panahon ni Presidente Marcos. Naalala nyo, nagkaroon tayo ng Prime Minister Cesar Virata at nagkaroon nga tayo ng batasang pambansa na wala ng Senado kasi binuwag nga ang Senado matapos madeklara ang martial law. Pero alam niyo, sa aking talagang paningin, ang parliament, mas madali talagang mamuno ang mga trapo dyan. Kasi mananalo lang siya sa distrito niya, pag nanalo na siya sa distrito niya, eh ang kanyang kakampanyahin na lang yung mga kapwa, mga politiko. At madali na yan maimpluwensyahan dahil kung ikaw naman ay prime minister, ikaw mabibigay ng pondo. At lahat ng kongresista, galing po ako dyan, ang kanilang number one na misyon ay makauwi ng proyekto sa kanilang mga distrito. Dahil kada proyekto, meron din kita ang mga korap, mga porsyento sa mga proyektong pampubliko. So, ang tanong, coincidence lang ba na lumabas yung advertisement kasabay ng pag-ikot ng papel para kumuha ng pirma ng taong bayan? Naku, pwede ba? Huwag niyo naman insultuhin ang aming mga pag-iisip ng mga Pilipino. Hindi po yung coincidence. Yan po ay kabahagi talaga ng concerted effort na habang gumagalaw ang mga kongresista at iniimpluwensya ang mga mayor sa mga iba't ibang distrito na ipamudmud itong pirma nito sa mga barangays, eh nariyan din ang paggastos ng pera para ikondisyon ang isipan ng taong bayan na kinakailangan ng charter change. Ulitin ko po sa tingin ko hindi perpekto ang Saligang Batas. Lahat po yan dapat talaga amendahan, lalong-lalo na kung matagal na panahon ang nakalipas. Pero kinakailangan kung People's Initiative, manggaling sa taong bayan ang initiative, hindi dapat manggaling sa Kongreso, hindi dapat manggaling sa politiko. Kaya nga, tuwang-tuwa ako nang ang tinawag ni Senator Koko Pimentel dito ay ang Bribe Initiative. <laughs> Kasi hindi siya People's Initiative, ito ay 100 pesos Initiative. Nag-issue na ng statement ha, si Congressman Pulong Duterte na nagsasabi, Davaoeños are not for sale kasi doon daw sa Davao, ang namumuno ay ang ating paboritong congresswoman, si Congresswoman Marga Nograles dyan sa Davao. Ay nako, magsasalpukan po muli ang Nograles at Duterte dyan sa Davao. Asahan niyo po yan. At ang balita ko nga, nagsanib puwerso na yung iba't ibang mga pamilya laban sa Duterte dahil ang marching order di umano, alam niyo na kung sino, burahin ang mga Duterte sa mukha ng politika, pati dyan sa kanilang balwarte na Davao City. So, ang sabi ng mga abogado na nag-place ng advertisement, itong advertisement daw ay initiative ng grupong Pirma. Naalala nyo, nagkaroon ng Pirma na idinimanda ni Senator Miriam Defensor Santiago at nanalo si Senator Miriam Defensor Santiago. At ang sabi na yung batas na nagpapatupad ng Pirma sa saligang batas ay hindi sapat para gamitin sa pag-amenda ng malawakan ng saligang batas. Dalawa po kasi yan eh. Constitutional amendment, isa lang ang babaguhin, or constitutional revision. Eh ang ginawa ng pirmang grupo noon, mga panahon ni Presidente Ramos pa, marami silang mga probisyon na gusto baguhin. Kaya nga sabi ng Korte Suprema, wala pang legal na basehan para sa ganyang malawakang pagbabago ng saligang batas o revision. No? So, nabaliwala yon. So, ang ginawa ko, tinawagan ko yung hepe ng Pirma, si dating Secretary Raul Lambino. Naging secretary siya ng panahon ni Presidente Duterte dahil ang hepe po ng Cagayan Economic Zone ay isang secretary, rank of secretary. Actually, pumayag po siya na ma-interview natin ngayon. Kaya lang tinatawagan ko ngayon, eh, sarado ng kanyang telepono. Baka, ang duda ko, baka akalain niya nung sinabi kong 8:45, 8:45 in the morning kasi maaga ako tumawag sa kanya. No? Pero anyway, ang sabi niya, wala kaming kinalaman dyan. Hindi kami ang nasa likod niyang TV ad na yan. At nung kami ay nag-launch ng Pirma 1, hindi kami namudmud ng pera. At ang dinadaan namin talaga doon sa mga panahon na yon, ay ini-explain sa botante kung ano yung mga nais namin pagbabago at kung bakit. So, pinasinungalingan na po ng Pirma na sila ang nasa likod ng paid TV ads na nakikita na natin ngayon para sa EDSA Pwera na tinatawag. Well, ang katotohanan po, from the horse's mouth himself, Raul Lambino, na hepe ng Pirma nung panahon ni Presidente Ramos, hindi po sila ang nasa likod niyan. Ang tanong, sino pang nasa likod niyan? Kayo naman. Obvious naman. Kung ang mga kongresista ang nagpapapirma sa iba't ibang mga distrito, sa mga barangay nila, natural, kongreso rin ang nasa likod yung political ad na yan. Kaya lang, nagtatago sila kasi nga, paano nila mai-explain kung saan galing ang mga salapi na ginagamit nila para sa TV ads at salapi pambili ng pirma ng taong bayan. Kongreso po yan. Kaya nga po nakakagalit. Kasi binababoy nila yung konsepto ng People's Initiative. Mantakin nyo, People's Initiative for sale. Hindi ba contradictory yan? Kasi dapat nga itong People's Initiative, ito yung pamamaraan na ma-institutionalize yung people power na ang kapangyarihan ng gagaling sa taong bayan, and yet nababoy po. For sale na at ngayon, eh para pang ginawang eleksyon na nagbabayad pa ng advertisement na napakaaga pa. Mabuti sana kung maganda yung kanilang ad. Eh, ang pangit-pangit naman.
<laughs> Kung sino man ang gumawa ng ad yan, ang pangit naman yan. Binayaran niyo pa, ang pangit. Hindi mo maintindihan kung anong mensahe. Abay, inedsa puwera daw ang mga magsasaka at ang nakikinabang ay ang mga traders. Tapos inedsa puwera raw ang mga foreign investors sa pag-aari ng lupa. Eh yun nga ang tanong, bakit? Kinakailangan ba parehong karapatan ng dayuhan at saka ng Pilipino? Hindi ba dapat naman sa Pilipinas mas malaki talaga ang karapatan ng mga Pilipino? At bakit yung mga pinakamalalakas na ekonomiya, pinakamalakas, pinakamabilis mag-develop gaya ng China, ng Vietnam, eh wala namang private ownership of land doon? Dito nga mayroong private ownership of land. Eh. Doon talaga lahat ng lupa pag-aari ng gobyerno. Sa England.